Dito naman, yung dito naman real, nagkamali ako ng buhat ba ng icebox? Hmm. Uh, Dumagotok. Mga gano'n nakatagal? Mga isang buwan na rin. Ah. Yeah. lang sabi ko, ibang klase yun naman ganito. <laughs> <laughs> Hindi ka makayuko na yung luluhod ka. Hanggang ngayon? Hanggang ngayon? Hindi noon nakaraan. Dati? Ah, uh, oh, okay. Iyan ko lang, binabayaan ko lang siya. Hindi <laughs> <laughs> ko lang binansin. <laughs> Pero ito talaga ang matagal na, no? Oh. Sa liig. Oh. May, may taon na to? Sobra na ito. Mahigit na? Oo. Oh. Hmm. E pag ganyan, sama talaga, no? Masakit oh. eh. Oh. Ito, hindi masyado. Ah, mayroon ito, din. Konti, hindi masyado. Sige, pasok mo yung upo mo. Tignan natin. Oo. Oh. Relax lang muna. Dito hmm. <laughs> man lagay. Sapa, sapa, relax laksa, relax laksa, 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 Sapa, inhale, relax laksa, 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 Ayun. Grabe. Ano wala wala eh. Ayun. Grabe, lagi pa kuno dami ah. Hoy, <laughs> ang pakaramdam mo. Ano na? Log log. Log log na. Tingnan, tingnan sige yan. Ang sakit pa? Oo. Konti. Sige, kabila. Ayan, dito. Asama ah, pa ko rin konti. Pero hindi na masyado, no? Hindi na masyado? Oo. Oh. Ang grabe yung mo na yun. <laughs> <laughs> hindi na. Mamaya, mag, ano pa yan? Baga pa yan. Okay. okay. Il <laughs> a Kasi sa mga daw, kaya kamay mo mong ganyan. Yan. Pag gano'n. Mas taas mo lang. Yun lang, May masakit, wala. Okay lang. Ano? Relax mo lang. Ano? Masakit yan. Yun, <laughs> nakakit <Ganda, pero> lang. Meron <laughs> na. okay. Tayo ka, kuya. Tapos upo ka dito. para nakaharap doon. Ayan. hindi para, para ka upo sa motor. Pag gano'n. Ah. Yan. Angkas. Angkas. <noise> <hesitation> <noise> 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 ini <noise> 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 buka, <laughs> <laughs> <Inhal>, buka. oke <Okay. laughs> sa ya, Sama jangan dyan. Tapos pagsamahin mo na ulit ya. Ginagawa ko ma. Ngayon lang oh. Ya. Relax <laughs> eh no. sa takoy kaya, Pag sumahin mo ulit. mo lang. Bagsak ka lang. Parang bigyan mo yung weight mo dyan sa kamay ko. Sige lang, relax. Tingin sa taas. Tapos inhale ka lang. Buga. Relax. Sapa. pa. Buga. Inhale. Sapa. pa. Buga. Buga. Relax. Sapa. pa. Last. Baba pa lang Go. 那八百块钱。<noise> <noise> Usak mo lang ito. Mm -hmm. Inhale ulit. Ubus hangin. Inhale. Ubus lang. Yun. Inhale. Ubus hangin.

exhale, relax lang. Okay, so inhale, relax lang. Inhale, exhale, relax. Inhale, exhale, relax lang. Okay. Nagilid din ako yung konti ah. Sige na, relax. Inhale, exhale, relax. Ayun. Hehehe. <laughs> inhale.

Iyan ako lang. Iyan. Sige lang. rin. Iyan. Para diret-diretso. Sige Ako na itong sapatos lang. Naano ko yung sugat dito? <laughs> Tagal na? Iyan. Sarap. You <truits> Kaya, tihaya naman. Oo. Oh. <laughs> Tapos sa likod, okay na? Okay. <laughs> Malawag na? <laughs> Malawag. Grabe. <laughs> Mm. Sarap. Wala pa naman masakit sa tuhod yun no? Wala pa naman. Okay. Ah. Uh. Relaks Gitu, lagi. sarap. Oh. serap <laughs> Parang Kita <-yewala>, eh, no? ulit. <laughs> <laughs>

Terima <small> kasih telah menonton! Ah. <laughs> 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 oh, mimpa. pa, parin. Pa. <laughs> <dami -dami> pa. <laughs> <laughs> ya. Ini udah, Coba ini buka ay meron sabi <laughs> <Dami> niya <laughs> sa leg <Leeg>. sa leg ang <laughs> dami <Krr>, gano <laughs> oo oh. Anyway, tagilid ka sa akin kuya straight mo lang tong pa sa ilalim niya yan Mas parang nakahiga ka lang yan ka lang sa siko as well Tiba-tiba lah, tiba lang, Isa, straight lang. Ya. Inhale ke Relax mo lang yung Inhale. Exhale. Relax lang. Satu pa. Inhale. Relax. Buka. Satu pa. Inhale. Exhale. Relax lang. <coughs> nice. Tapos ulit dito. Ayan. Wala natin. Ayan, okay. Lapit ako ya yung konti. Sa mga hulog na. Straight mo lang pa. Hilain ko din dito. Ayan. Para nakahiga. Inhale ko yan. Relax lang. Inhale. Exhale. Kapag <tipa> inhale. Exhale. <tipa> Ah. <laughs> ah. Sa <yung> likod ah. <laughs> Kamo sa lower back mo. Nag-relax ah? Oo, nag-relax na siya. Tapo ka ko kuya harap dito. Yan harap ka. Na. Lang. Tapos pakiramdaman mo yung ano mo yung leg. Ang ganda na. natin. Ah, wala na, hindi na sumasama. Okay. Ang gaan na. Ang Di ba? Hindi na sumasama. Yung dito. Eh, wala na. Sige, isang higa pa kuya. May isa lang akong... Isang pitik lang. Isang pitik. <laughs> okay na rin. Yung oh. pitik talaga. <laughs> Oh. Grabe yung pitik. <laughs> Grabe yung pitik yun, ha? <laughs> Lagotok talaga yun, ha? Eh, Lagotok na no? yun. Eh. <laughs> Teka, hapo oh. ka. <laughs> oh. Ayan, pakiramdaman mo siya. Relax, relax lang. Harap. Yung rin. tingala, wala na? Wala na rin. <laughs> Ayun, no, sakit talaga yun. Eh. Angat lang, magtingat lang. Eh, kung tagal na yan, di ba? Ilan taon na? Mahigit na isa? O baka, sobra. Sobra? Mga dalawa, tatlo. Hindi, bakit? Kasi ito, naging ano ko siya eh. parang nangirising ko na siya pag naano ko. Ganun, ganun. Parang. Ano, oh, matagal na nga talaga, ano? No? Papalagotokin ko pa yun siya. relax eh, na siya. Oh. Wala na yung ano ko. Nice. <laughs> <laughs> Thank you. Thank <Sige> you po. <laughs>